Durog na durog, oh. Aksidente na naman. Mabilis daw itong sniper na ito. Ah, parehas palang sniper. Ayan. Ayan lang, mga five thirty A M. Durog na durog. Ito yung driver nito, sniper one three five. Parehas palang sniper. Parehas Yamaha. Ito po yung driver ng isa. Parang walang gasgas yung kanyang single na gamit. Yung isang driver nito, sinugod na sa
Tropa ng papa mo.
ospital. Kinuha na ng ambulansya. Dito po yan sa may R M B. Malapit.
Wala. Wala kuya mo. Balik kuya mo. Sino, sino ba yung driver niyan? Wala kuya. Dala na.
Yan, oh.
Mga tao to na
Durog na durog yung sniper. Oh. Pati mags.
Kanina pa to eh.
Wasak yung mags, oh.
Hindi ka makahinga. Huwag kang kabahan.
Ito po yung driver, oh.
Wala yan, maliit lang yan. Pumalo ba ulo mo? Paano nyo lang, pabigyan nyo ng hangin.
Kaya kayo mga guys, dahan-dahan lang magmotor.
Wala bang ano rito? Malapit.
Ang bilis lang ng takbo nitong sniper, kaya ayun, warak yung headlight. Pati mags, sira din.
May C C T V.
Tupi siya, oh.
Meron dito. Ano, Jewon? Kaya?
Warak na warak, oh.
Ito lang.
Hindi sabay sinugod sa ospital.
Ganun na lang.
Nauna yung isa kasi grabe yung isa. Yung driver nito, oh.
Wala bang ano rito?
Sniper.
Bakit kasi, kesa pumunta kayo lahat doon, dapat tumawag kayo dito sa ano.
Meron na pong tinawag to. Matagal lang po talaga dumating.
Hindi na ba pwede sakay dyan? Tricycle, hindi pwede sakay sa tricycle.
Oo, duguan mo. Kawawa naman yung isa. Ayan, namumutla na.
Bon! Bon! Jebon, huwag kang matutulog ha. Jebon!
Tawag na kayo kanina pa dapat eh. Kaya ang dami sabay-sabay kayo eh.
Durog ng durog.
Bon, kaya ba yun? Bon, kalmahin mo lang ha.
Bon, matutulog ha?
Huwag kang matutulog, kalma lang, kalma lang.
Yun ah.
Yun. Rescue sa atin.
Nung kasi yung isa kasi ibang lalim talaga yung sugat sa ano eh. Akin na yung sniper na ito na.
J C to, wala man lang ano. Sa ba malapit na ano rito?
Meron naman, may tumawag na po tricycle.
Uh, mag-uumaga na. Wala pa yung rescue.
Dandahanin lang natin ha. Ano yan? Ha? Bawal galawin. Takbo kayo nga doon sa mga ano, bumbero doon, sa mga fire doon. Sama-sama kayo yan, dapat tumawag na kayo ng...
Wala pang na-rescue nitong isang to.
Ah, lasing ka lang. Kaya yun, huwag, huwag kasi kalma lang kasi kayo, yung yung nabangga nga, kalma lang.
Ito po yung kabanggaan.
Ah, uy, pare.
Mas, masak, masakit yung katawan siguro.
Kalma lang, tumayo.
Mabilis na yung takbo nitong driver nitong sniper. Sinugod na sa ospital. Itong isang hindi sinabay, ewan kung bakit hindi sinabay. Dito lang po yan sa Taytay Rizal. Sasakupan ng Cabrera Road. Yan po yung papuntang Burol Palabas. Ito po yung papuntang Sambita School. Bago dumating po ng R M B Company.